Umarangkada na kaninang umaga ang transport strike ng grupong Malayang Alyansa ng Bus Employees at Laborers o Manibela bilang pagkondena sa umano'y korupsyon sa LTFRB. Hindi nagpatinag at itinuloy ng Manibela ang kanilang transport caravan na nagsimula sa University Avenue sa UP Diliman patungong opisina ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, Department of Transportation at Malacanang. Batay sa datos ng Manibela, nasa 200,000 ang miyembro nila nationwide ang lumahok sa transport caravan kung saan nasa 40,000 dito sa Metro Manila ang sumali sa strike. Kabilang sa mga jeepney driver na nagtigil pasada ay ang mga biyaheng San Juan Divisoria at Balik-Balik Quiapo, mga biyaheng Pasig City at Parañaque City. Bunsod nito, ipinakalat na ng mga o nagpakalat na ng mga libreng sakay sa Metro Manila Mayors o ang mga Manila Mayors na apektado ng tigil pasada. Sa lungsod ng Maynila, nasa 28 trikes, dalawang mobile transport at tatlong SUV mula sa Manila Disaster Risk Reduction and Management Office ang iikot sa ilang bahagi ng Manila upang umalalay sa mga pasahero. Tiniyak ng pamahalaang lungsod ng Pasig ang kanilang mahigpit na monitoring sa tigil pasada kung saan nakikipag-ugnayan na ang kanilang Traffic and Parking Management Office sa Metro Manila Development Authority at Pasig Police. Nakakalat rin ang lungsod ng Parañaque ng 33 na libreng sakay vehicles sa mga commuters at mga residente ng lungsod na apektado ng nasabing transport strike. Habang tuloy rin ang pagtulong ng pamahalaan ng lungsod ng Parañaque sa mga commuter. Samantala, bukod sa pagpapakalat ng mga government vehicles sa major thoroughfares, todo bantay rin ang Philippine National Police sa mga nagkikilos protesta.